Umaga na naman mga koys, kaya ngayong araw na to, itutos na naman natin yung mga ibon natin. Halos kagigising ko lang dito mga koys, kaya ito, buksan na natin yung loob natin. At ito naman yung mga ibon natin, napakakinis at napakakisig nila. Kung di ako nagkakamali, nitong mga nakaraan araw nakita nyo is napakarami nila. Siguro mga walo yung nakita nyong ibon dito. Ngayon, lima na lang sila. Nakakalungkot lang kasi mga koys na ito na lang yung mga sinuwerte ng mga ibon natin. Pero isa lang ang masasabi ko sa inyo mga koys, yung mga natira dito, ito talaga yung mga nalilipad o lilipad na sa loob natin. At dahil nga matagal tayong nawala, maraming nangyari dito sa loob natin. Meron ba tayong mga ibon na nangadagid o yung mga nag-overfly talaga. Pero wag na nating isipin yun. Pag yung ibon natin is nawala, is di na talaga sa atin. Yung mga nag-i-stay na lang talaga, yun yung aalagaan at tututukan natin. Kaya ito nga, nagmadali na tayong lumabas para itos na natin yung mga ibon natin. At take note, nasa itaas pa pala tayo ng bubong nito, medyo mahirap yung pagbaba. At ayun nga mga koys, long time no see. So matagal-tagal tayong hindi nakapag-content. So wala din tayo naman na-upload, kaya hindi na tayo nag-content, di tayo naglaro ng mga ilang buwan. So ito na yung mga limang ibon natin na bagong ilalaro ngayon. So sabi nga ni Ninong, Snorty daw yung bagong ilalaroan natin. Ayan nga yung mga ibon natin mga koys, yan, nag-ready na tayo. Medyo maaga-aga pa mga koys, siguro mga magsi-six pa lang ng umaga. Ayan, makulimlim pa. So ito na yung second toss natin. So although kahit hindi tayo nagko-content, nagtotoss tayo. Ready natin yung mga bagong palaban natin. Ito na yung mga anak ng mga finisher at saka yung mga speedbird natin. So ito yung mga susubukan natin ngayon, Norte. So ito mga koys, pakawalan na natin sila. So ilapag natin dito sa ilalim. Yan, so tingnan natin. Yan. So ito mga koys, time release six A M Meron pa isa natira. Naligaw, naligaw. Yo. So ayun na yung limang ibon natin. Yan, so medyo di pa sila familiarize dito dahil nga bago pa lang natin sila itinatos. Halos dun pa lang sa tapat ng bahay. So medyo malapit-lapit pa naman to. Yung sa atin is banda ron pa. Yan.
So dito sa Magsaysay is pa-boundary na to ng Lambak. Pero sa susunod na araw, mismo Lambak na tayo magtotos. Panorte tayo ngayon mga koys. Yan o. Hindi ko alam kung kitang-kita pa sila. Medyo mataas magronda itong mga to, tsaka medyo matagal. Tingnan natin. Medyo makulimlim lang. Yan. So okay lang naman yan dahil medyo malapit lang naman. Pero pag uh, medyo makulimlim na ganyan, medyo malayo-layo na tayo. Sintayin natin talaga si Haring Araw. Lalo na talaga pagka sasapit yung linggo. Sana sa linggo makaabot tayo kahit hanggang San Fernando lang. So uwi na tayo mga koys. At sa pag-uwi ko nga mga koys ay nagulat ako dahil dati-rati nandito na yung mga ibon natin, ngayon ay wala pa. Sa bagay mga koys is medyo makulimlim. Kapag gaganyan, masipag rumonda yung mga ibon natin dahil malamig nga yung panahon. Pero nagbaka sakali pa rin ako, baka nasa bubungan lang o nandito lang sa gilid-gilid, pero wala talaga, hindi natin masilip, hindi natin mahagilap sa gilid-gilid. Totoo kaya na ito na nga yung huling toss natin sa mga ibon natin. Ito na mga koys, dumating na yung lima natin. So saan kaya naggala tong lima na to? Yan. So sila yung umiikot na yan. So, saktong lima. So sumama siguro, napasama sa iba. Yan, mamaya maya akyatin natin para makita nyo. So bitin pa. So malapit lang yung tinosan natin, medyo dito lang. Dito lang sa may ano, De La Fuente. Yan, boundary ng ano mga kaboys, mga koys, Lambak at saka Magsaysay. Pero talaga nag-enjoy sila sa pagroronda. Alam ko na akin to dahil dalawang white flight dito mga koys at saka isang ano, red check. Yan. Ayun, mayroong sumama na parang pula. Di ko alam, di yata sa atin. Meron yata tayong dagid. Ayan o. Ayan, di sa atin yan mga koys. Bumaba pa talaga. Yan o. Yan, yan, ayan. Yan, medyo bata-bata pa dito sa may sanga bumaba. Pero bumaba rin mga kalapati natin. Yan, di ko alam kanino to. Kung kanino man to, napasama. Ayan, papakawalan ko to pagka pumunta sa loob ko. Pero sa ngayon, yung mga ibon natin, yung problemahin natin. Ayan, pagod na pagod. Ayan nga, nagpapakain na ng ibon. Lupgor Bunak. Ayun. So ayan mga koys. Ito na mga koys, meron pa tayong dalawa dito sa taas. Hindi pa pumasok. Yung pula. Ayan. Si Maru yata yan. Tsaka ito, yung white F natin. So yun, di ko alam kanino yung ibon yun. Ayan, nandyan sa puno ng ilang-ilang. So, so papasukin na natin. Pakainin na natin itong mga to. Pumasok na yung tatlo. Yung, yan, si Thunder ata tawag ko dito. Nakalimutan ko na yung pangalan dahil sa tagal. Ayan, oh. Ayan. So, so yung tatlo pa lang pumasok.
Yung dalawa, ayaw pa. So ito, white flight din tong isa dito. Yan, kapatid niya to. Anak to ng speedbird natin, John Harden. Nakakross dun sa yan, Alphonse ng kumpare natin. Yung blue bar, yan si Thunder. Anak naman yan ng si Cookie. Yan, silang dalawa nun, si Maru. Anak yan ni Cookie mga koys, kung naalala nyo pa. Yan, nakakross sa Pacman. So, yung isang white flight na lang yung problema natin. So, ito, medyo lumalapit dito. May singsing siya kulay green. Kaso, medyo dungisin ng konti. So, hayaan na lang natin yan mga koy. Sobrang dami na nagdadaan dito eh. Ano? Tingnan lang kung kanino ibon tong mga to. Ayan, no. So, look mo ka fly dahil umiikot. Ayan. So, alam ko, pumasok na ata. Ito yung isa yan. Si White F mga koys. Kumpleto na yung mga ibon natin para sa ating toss ngayong araw na to. So, hanggang dito na lang yung video natin. <laughs> Napakaingay pa ng aso. So yun mga koys, abangan yung mga susunod na toss natin at kung sino yung mga mapipili natin na ilalaban dito. So yun mga koys, ingat.